Hello guys, good morning, good morning. Umagang kay ganda, ayan oh. Umagang kay ganda, lumabas na si Haring Araw. Ayan, kaya mag-ikot-ikot na naman tayo dito sa ating patola. Maghanap tayo ng bunga para ating pitasin at uh, lulutuin. Ayan. Ayan oh. May nakita ako pero maliit pa. Yun oh. Ayan. May bulaklak. May bunga rin. Maghanap tayo ng ating mapipitas. Na-harvest na kasi yung bungang malaki. Ay, andito. Wow. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan, maliit pa siya. Yung malaking bunga, nakuha na, napitas na, kinuha ng aking anak. Dinala nila doon sa kanilang bahay para may maulam silang fresh na gulay. Ito, may bunga pa dito. Yan. Ando no, bunga. Parang hindi ko maabot. Nasa taas. Saan na yun? Ayan. Ayan. Ayun. Yan. Yan. Bunga. Ito. Kinuha ko na para mailuto na namin. Maghanap pa tayo. Ah, dito may bunga. Ayan, bunga na rin. Saan kaya yung sinasabi ni Chuna na ano? Malaki na daw. Asan kaya yun? Dito napitas na nila. Saan pa? Natabunan na yung gabi. Saan pa kaya? Wala na ba dito? Nakuha na yun. Na-harvest na. Saan na? Asan na? Ay, ito may bunga na rin. Ayan o. Oh. Ayan, ayan.
Wow, ayan bunga. Marami ng bunga pero maliliit pa lang. Asan na kaya yung isa dito? Ay, ito oh. Ayan, malaki na, kunin natin. Ayun, dalawa na. May isa pa doon. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Yun. Bukas na yan. Hindi pa gaanong malaki. So, dalawa na ang aking napitas. Ay, parang may nakita pa ako doon. Wala na. Saan kaya? Sa kabila kaya? Nakuha na ba yung ano? Ay, naku. Oh. Wala na. Ayan, bunga rin oh. May bunga. Ito rin, bunga. Ayan, dami. Ito rin. Ayan, magiging bunga yan. Oh, meron dito. Ayan. O, diba guys? Marami na siyang bunga. Ay, meron pa dyan. Ayan, oh. Ayan.
Wala. Wala pa. May bunga rin dito. Ayan oh. Ayan. Bunga. Marami na no. Dito pa, mayroon pa dito. Ayan oh. Kung makikita nyo guys, ayan. Ayan, may bunga pa dyan. O, diba? Yun, ayan. Ayan. Dalawa lang nakuha ko. Katong dire nakuha na ba? Katong dire? Asa naman to? Wala naman din he. Kuha na? Dito mga udlot. So ito lang guys, update natin. Ayan, may mga sinampay pa kami. Isang araw kasi nag-ulan kahapon. Maulan kahapon buong araw. Kaya ngayon, dahil umagang kay ganda, inilabas na namin ang aming mga nilabhan. So nakasampay na. Nakahangir na. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe. Thank you so much. God bless sa ating lahat. Uy, may hindi pa ako nakita. Andito pa. Oh. Bunga. Baluktot. Baluktot na bunga. Ayan oh. Baluktot. See you.